Kasama niya si Elizabeth buong araw. Bandang alas otso ng gabi nang bumalik siya sa mansyon. Nakaramdam siya ng kakaibang pagod. Wala si Nicolas sa bahay pagdating niya doon. Malamang ay nasa bar ito. Wala na siyang energy para magbihis. At nakatulog agad siya nang bumagsak ang katawan niya sa kama. Kinaumagahan, papasok siya sa trabaho alas sais ng umaga. Mabilis na umusad ang umaga. At sobra siyang kinabahan nang maisip na makikipagkita siya kay Ben. Isinuot niya ang kanyang coat bago lumabas at tinakpan ang kanyang umuusbong na tiyan. Balak niya itong sabihin dito, pero ayaw niyang iyon ang una nitong mapansin. Pagdating niya sa coffee shop, agad niyang nakita si Ben. Umupo ito malapit sa pinto upang madali niya itong makita. Ganun pa rin ang hitsura nito. Wala pa rin pinagbago. Ngumiti siya at nakipagbeso kay Ben bago umupo. In-order na kita ng kape, sabi ni Ben at itinuro ang coffee machine. Naku, salamat, pero tubig lang ang gusto ko. Tinaasan siya ni Ben ng kilay. Ikaw ba talaga si Nadine? Bahagyang tumawa si Nadine. I'm trying to quit, pagsisinungaling na sabi ni Nadine. Lumapit ang waiter at nag-order sila. In-order ni Nadine ang pagkain palagi niyang kinakain doon. Kamusta ka na, Nadine? Sabi ni Ben pagkaalis ng waiter. Nagsisimula na ako magtrabaho, kaya madalas akong busy. Ikaw, kamusta ka na? Mabuti, nagsisimula na ako magtrabaho sa isang klinika. Nag-usap sila ng pangkalahatang bagay habang kumakain. Kailan kaya kita makikita ulit, Nadine? Huminga ng malalim si Nadine bago nagsalita. Makinig ka, Ben. Mabait kang tao. Pero hindi mo ako pwedeng i-date. I'm sorry pero hindi ko kaya. Kumunot ang noo ni Ben. Bakit, Nadine? May boyfriend ka ba? Wala. Bahagyang ngumiti si Ben na tila nahihiya. Kung hindi mo ako gusto, naiintindihan ko. Umiling si Nadine. Hindi ikaw ang problema kundi ako. Makinig ka, Nadine. Gusto talaga kita. Gusto kong makilala ka at makasama ka sa mas maraming oras. Umiwas si Nadine ng tingin at bumuntong hininga. Hindi ko kaya. Ben, isa akong surrogate. Anong sinabi mo? Tanong ni Ben na nalilito. Isa akong surrogate. Kagaya ng mga babaeng nagkakababy para sa ibang tao.
Oo, sabi ni Nadine sabay alis ng botones ng kanyang coat. Buntis ako, sabi ni Nadine at ipinakita ang laki ng kanyang tiyan. Napatitig si Ben sa tiyan ni Nadine. Hindi ko talaga ito sinasabi o ipinapaalam sa ibang tao. Pero naisip kong deserve mo ng explanation. Umiiling na tumawa si Ben. Wow, hindi ko ito inaasahan. Pinili ni Nadine na hindi magsalita, kaya nagpatuloy ito. So, hindi ka pwedeng makipag-date? Umiling si Nadine. Mas gugustuhin kong hindi. Masyado akong maraming ginagawa ngayon. Oo, naiintindihan ko. How about pagkatapos mong manganak? Sumimangot si Nadine. Hinding-hindi ko hihilingin na maghintay ka. Handa akong maghintay, Nadine. Gusto talaga kita. Biglang natahimik si Nadine. Bakit hindi niya ito magustuhan? Bakit si Nicolas pa? Isa itong normal na lalaki na walang bar. Walang kasikatan. Walang bagahe. Sana ay nagustuhan niya ito sa halip na si Nicolas. Hindi sinasadyang napailing siya. Ben, hindi yan makatarungan. Bakit hindi na lang tayo maghintay? Oras lang ang makapagsasabi. Ngumiti siya pagkasabi noon. I'm sorry, Ben. Pero kailangan ko nang bumalik sa trabaho. Okay. Medyo malungkot na sabi ni Ben at pinagbuksan siya ng pinto ng sasakyan. Nadine, salamat sa pakikipagkita mo sa akin. At salamat sa pagiging tapat. Salamat sa pang-unawa, Ben. Sabi ni Nadine sabay pasok sa kotse. Nalulungkot si Nadine para kay Ben. Pero ito talaga ang nararapat. Ayaw niya itong paasahin sa wala. At ayaw niya makipag-date sa ngayon. Gaya ng sinabi niya dito, oras lang ang makakapagsabi. Hanggat dinadala niya ang sanggol na ito, hindi siya pwedeng makipagrelasyon kahit kanino. Bumalik siya sa ospital at itinuon ang sarili sa trabaho. Nang matapos ang oras niya sa trabaho, naramdaman niya ang pananakit ng kanyang mga paa at nakahinga siya ng maluwag nang makabalik siya sa kanyang sasakyan. Umupo siya saglit bago nagmaneho. Pagdating niya sa labas ng bahay, nakita niyang nakaparada doon ang kotse ni Nicolas. Ang pag-iisip na makita ito ay nagpasaya sa kanya at nagpangiti.
Pagpasok niya sa pintuan ng bahay, nakita niyang nakaupo ito sa couch na may hawak na isang baso ng alak. Nakabukas ang T V pero hindi ito nanonood. Nakasuot ito ng dark blue na suit ngayon, na lalong nagpatingkad sa kagwapuhan nito. Binati niya ito ng nakangiti. Hi, okay ka lang? Mukha itong pagod na pagod at parang ilang linggong walang tulog. Naging abala ako sa trabaho. Mahinang sabi nito. Ayaw ni Nadine na pumunta sa kanyang kwarto, kaya kumuha siya ng tubig pagkatapos hubarin ang kanyang coat. Kamusta ang trabaho? Tanong ni Nicolas mula sa sala. Mabuti naman. Nasa point ako na mahal na mahal ko ang trabaho ko at wala akong pakialam kung busy man ako. Mabuti naman kung ganon. Sandaling namayani ang katahimikan. Wala ni isa sa kanila ang gumalaw o nagsalita. Nakakabaliw ang katahimikang iyon para kay Nadine. Lalo na kapag nasa iisang lugar sila. Kumakabog ang kanyang dibdib. Nadine, sinabi ko na sa aking mga magulang. Sa wakas ay binasag ni Nicolas ang katahimikan. Anong sabi nila? Nagkibit balikat si Nicolas. Siyempre nagalit ang mama ko. At nakahanda na ako para doon. Lagi niyang pinapahalagahan ang sasabihin ng ibang tao. And it's really annoying. Medyo naiintindihan naman ng papa ko. Tumingin si Nicolas sa kanya. Gusto ka nilang makilala. Siyempre sinabi ko sa kanila na hindi ngayon. Medyo nangingiting sabi ni Nicolas. Ngumiti rin si Nadine ng bahagya. Meron sana akong gustong itanong sa'yo. Tungkol saan? Hindi mo ba sinabi sa kanila na sinusubukan mo lang akong protektahan sa media? Oo, sinabi ko. Matagal na akong naka-adjust sa mga taong sumusunod sa akin. At inaasahan ko na rin na hindi magtatagal at malalaman nila ang tungkol sa'yo. At ayokong pagdaanan mo yun. Salamat. Pasensya na na naging selfish ako kahapon. Naiintindihan ko kung bakit wala kang sinabi. Tumango si Nicolas. Gagawin ko ang lahat para ilayo ka sa mga kamera. Ngunit hindi ko ito maigagarantiya. Maliban na lang kung gusto mong manatiling nakakulong sa bahay hanggang sa manganak ka. Hindi ito alam ng mga magulang ko. Sa tingin mo ba dapat kong sabihin sa kanila? Tumayo si Nicolas at naglakad palapit kay Nadine.
Siguro saka na lang natin alalahanin iyon pagdating ng tamang panahon. Tumango si Nadine. Tama ka. Kamusta si Elizabeth? Tanong ni Nicholas na ikinagulat ni Nadine. Gusto ba talaga nitong marinig ang tungkol sa kaibigan niya? Sobrang excited na siya at kinakabahan at the same time. Dapat nakita mo siya sa damit niya. Napakaganda ng hitsura niya. Makikita ko siya sa araw ng kasal. Talaga? Pupunta ka? Siyempre pupunta ako. She invited me. Sa umaga ng kasal ni Elizabeth, tinawagan siya nito alas sais ng umaga at inutusan siyang pumunta sa lugar. Pagkadating ni Nadine sa bahay ni Elizabeth, naiintindihan niya kung bakit. May mga miyembro ng pamilya sa lahat ng sulok. Ang mga maliliit na bata ay nagtatakbuhan, nagsisigawan at nagtatawanan, at gumagawa ng sobrang ingay. Na-amaze si Nadine habang naglalakad patungo sa kwarto ni Elizabeth. Saglit na naghintay si Nadine at nagtataka kung bakit nakakulong ang kaibigan niya sa kwarto. Nang bumukas ang pinto, lumabas ang isang kamay, hinawakan ang kanyang pulso at hinila siya papasok ng kwarto. Elizabeth, ano bang problema? Nakapanjama pa ito at basang-basa ang buhok at mukhang pagod na pagod. Nababaliw na ako dito. Sobrang ingay nila at nai-stress ako. Nadine, please do something. Reklamo ni Elizabeth. Saglit na tumawa si Nadine. Okay, naiintindihan ko. Nasaan ang stylist mo? Mamaya pa siya darating, Nadine. Muling bumuntong hininga si Elizabeth. Hindi man lang ako nakatulog. Please, ialis mo muna ako dito, Nadine. Okay, iimpake mo ang lahat na kailangan mo. Sabik na tumango si Elizabeth at nagsimulang mag-impake. Tinulungan ni Nadine si Elizabeth habang tinatawagan si Nicholas. I'm sorry, Nicholas. Ginising ba kita? Humingi ng paumanhin si Nadine. Nadine? Natatarantang tanong ni Nicholas. Nasaan ka? Okay lang ba ang lahat? Oo, okay lang ako. Pasensya ka na kung naistorbo kita. Okay lang ba sa'yo kung isama ko si Elizabeth sa bahay mo? Punong-puno kasi ang bahay nila. Kaya kailangan niyang makaalis dito. Baka daw kasi mabaliw siya bago siya ikasal. Nagbibirong sabi ni Nadine. Siyempre naman, bahay mo na rin ito, Nadine. Sabi ni Nicholas na nagpangiti kay Nadine.
Inipon ni Elizabeth ang kanyang mga gamit at dinala nila ang gown at mabilis na lumabas. Tinawagan ni Elizabeth ang kanyang ina pagdating nila sa kotse at sinabing magkita na lang sila sa kasal. Pagkatapos ay tinawagan ni Elizabeth ang kanyang stylist at ibinigay dito ang bagong address. After that, tinawagan niya si Sam at pagkatapos ay ibinaba ang telepono. Pagkarating nila sa bahay ni Nicholas, tinawagan ni Elizabeth ang wedding planner. Habang naglalakad sila papasok ng bahay, ang wedding planner nito ang mag-aayos ng lahat sa venue. Ito ang bahay ni Nicholas. Bulong ni Elizabeth habang binubuksan ni Nadine ang pinto. Eksaktong naghahanda si Jenny ng almusal nang dumating sila. Magandang umaga, Jenny. Ngumiti si Nadine dito. Siya nga pala si Elizabeth, kaibigan ko. Ngumiti si Elizabeth na tila nahihiya. Matamis na ngumiti si Jenny at sinabing, handa na ang almusal. Nagtaas ng kilay si Elizabeth kay Nadine. Narinig mo ba yon? Hinawakan ni Nadine ang kamay ni Elizabeth at hinila papunta sa kanyang kwarto. Nadine, bakit hindi mo ako dinala dito dati? Ang ganda. Ang lahat ay maganda. Namamanghang tumingin si Elizabeth kay Nadine. Pinapamuhay ka niya na parang reyna. Huwag kang exaggerated. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata habang hinuhubad ang sweater. At may katulong ka pa, Nadine. Tumango na lang si Nadine dahil alam niyang tama si Elizabeth. Nag-almusal sila ni Elizabeth sa kwarto. Mas kalmado na ito ngayon. Bandang alas onse na dumating ang stylist. Hiniling ni Nadine sa mga ito na manatili sa kanyang silid dahil ayaw niyang maabala si Nicholas. Umupo siya sa kama habang sinisimula ng mga ito ang makeup ni Elizabeth. Ikaw na ang susunod, Nadine. Nakangiting sabi ni Elizabeth habang nakatingin sa refleksyon sa salamin, habang ang mga mata nito ay gumagalaw sa likuran niya. Lumingon siya at nakita niya si Nicholas na nakatayo sa may pintuan. Hi, Elizabeth. Nakangiting bati ni Nicholas. Salamat sa pagpapatuloy mo sa akin dito, Nicholas. Walang anuman. Sabi ni Nicholas habang ang mga mata ay na kay Nadine. Pwede ba tayong mag-usap? Napalunok ng mariin si Nadine bago tumango. Sinundan niya si Nicholas sa hallway.
Kamusta ka na, Nadine? Mabuti naman. Bakit? Sagot ni Nadine na tila nalilito. Wala naman. Nagtatanong lang. Ikaw, kamusta ka? Malalim na tinitigan ni Nicholas si Nadine sa halip na sagutin ang tanong nito. Makinig ka. Sinabi ko sa iyo noon na hindi pa panahon para makilala ka ng pamilya ko. Pero hindi tumitigil ang mga magulang ko sa pagtawag. Kaya sinabi kong magdi-dinner tayo sa kanila sa Friday. Sana hindi problema sa iyo yun. Napatikhim si Nadine. Pamilya mo. Buong pamilya mo. Oo. Maliban sa isa kong kapatid na lalaki. Palagi siyang nagta-travel, kaya malamang nawala siya. Dahan-dahan tumango si Nadine habang natutuyo ang kanyang lalamunan. Sige. Kumunot ang noo ni Nicholas. Sigurado ka ba? Oo. Medyo kinakabahan lang ako. Umiling si Nicholas. Huwag kang matakot. Ang mama ko lang ang inaalala ko. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ako aalis sa tabi mo. Hindi napigilan ni Nadine ang mapangiti nang marinig ang sinabi ni Nicholas. I'll see you later at the wedding, sabi ni Nicholas bago tuluyang tumalikod at umalis. Muling napangiti si Nadine habang naglalakad pabalik sa kwarto. Napakasarap ng kanyang pakiramdam. Kamakailan lamang, nagbago ang kalooban ni Nicholas. Sabay silang nag-aalmusal hanggat maaari. Nadadatnan niya ito sa bahay pagkagaling niya sa trabaho. Ang galing. Pero natatakot siya dahil hindi niya alam kung hanggang kailan ito magtatagal.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.